Yeah, paalis na kami mga boski. Aerox sa Bolton, isang 2B open na pambiyahe. Yeah. Kahit di makadikit, basta makasubok. Alright. Yung mga boss, dumating kami mga bandang alas 4 yata.
4:30.
4:30. Ngayon pala maglalagay ng... Boss, ano yung lalagay mo? Mapping?
Oo.
Sa Aerox. Tapos si Sisiu.
On the spot, man.
On the spot tuning to. Kalalabasan na ito. Kaya umaga rin kami dito. Tapos si Sisiu, hindi naman to natono sa Arayat. Parang isa't kalahating oras lang. Dito na namin testing. Ito yung mga tropa. Dito sila. Ayan, ito na. Nauna kami dumating dito mga boss. Kami yung mga nauna dito. Ayan sila bossing. Para konting sasakyan pa. Si Boss Manny organizer. Ayan. Nice. So tamang asikaso sa raw sa mga sponsor. Let's go. Si Papi Kebs, andyan na. Yun. Tamang ensayo muna si Papi Kebs sa racetrack. Papi, helmet ka. Helmet, helmet. Eh, nakaaga tayo dito. Nakapwesto kaagad tayo. Yung owner na Sisiu, Poging Thailander. <laughs>
Meow. Ay, iba pala.
Ano? Basta ako, lasing pa. Ngayon pa lang kami makakapag-oras. So, tingnan natin yung kung maganda bigayan dito. Let's go.
Yan. Shoutout kala Bossing, nag-asikaso dito. Alright.
Go, go!
Saktuhan to, saktuhan. Ayun o.
Diretso, diretso lang.
Pasok na sa banga. Okay, ayan na mga boss. Tingnan natin kung oras dito. Ayan na mga boss.
Huli.
Kinakalikot muna yung panggilid. <laughs>
Tang ina nyo, kayo lang nakikiamoy ng utot, kaya selan-selan nyo. Nakikiamoy na lang kayo ng utot.
Dapat boss yan sa ito eh.
Niki, baka ikaw, gusto mo rin umamoy ng utot. Pulubin natin yan sa loob.
Hinahintay natin si Boss Kevs. Ay. Yan, nagsisidatingan na mga boss. Sila bossing ang nag-asikaso niyan. So ayan na mga boski, hapon na. Si Boss Frankie natin, may bagong mapping na nilalagay. Itong race bike naman, si Sisiw yung touring set natin. Ano, kulang ng 7 kilo. So nagdala sila doon ng mga items na pwedeng tumimbang ng 7 kilo. Saka natin ipipix dito sa motor. Ang tumatakbo ngayon ay mga PCT. China, ayan, ganyan.
Ito, shout out kay Boss Dudeng. Thank you na marami sa pagpaperam ng ano, ng wheels sa likuran. Upod na yung ano namin, yung panlikod namin mga boss.
Tuktok ko rito.
Tapos kanina nagka-issue kami sa bushing na naayos naman.
Sakto, sakto yan, sakto yan. Oh, kasi nandun ako sa timbangan kanina eh.
Alright. So ayan na.
Pabigat pa kami.
Ay, lagay mo yan.
Dito to.
Mga boss, ayan na. Ito yung takbuhan. Alright. Big shout out sa MPB Cup. Let's go! Alright. Ayan, yung mga makakalaro natin, mga boss. Ay, hindi. Ito, grabe itong BOT, no? Pero ibang kategorya, mga boss King. Solid! Boss Dudeng! Let's go! Panoorin din natin umalis. 59 power yata, 59 power. Ito, makakalaro natin to. 2B open to, 2B open. Galing Bulacan yata ito sila, bossing. So, tingin ko 59 power to. Kasi walang headlight. Let's go! Papi Kens ulit, mga boss. Oras na muna, oras na. Pampaluwag, tas maya-maya takbo na yan. Yeah, big shoutout kay Boss Dudeng. Pinahirap kami ng wheel. Dalawa lang, boss. Alright.
Boss Dudeng, mukhang maganda yung mga naging takbuhan ito. Isa pa, 59 power din to. Eh, mga kuyo yung bike, mga boss. Lakas, lakas, lakas. Grabe. Solid, solid yan. Mga Mio na to, mga Mio. Pinaran muna tapos tuloy-tuloy na yan. Alright. Shout out sa MVB Cup, mga boss. Solid, solid na palaro. Nagwawala to. Nagwawala to unit na to. Grabe. Ayan o. Tik sa tulin yun. Tik sa tulin yun. Alright. Ayan na, maya maya. Sila Boss Mac, andyan din. Ayan, sineset lang muna. Ayan na, testing lang yan, testing lang. Testing lang yan mga boss ha. Grabe yung isang unit, wawala talaga.
Okay, okay. Alright. Yung gasolina, boss, baka maubos na yung gasolina. Mga boss, game na, 2V open. Bahala na si Batman. Manalo, matalo, okay lang. Basta sumubok tayo. Ayan na, ayan na, ayan na, mga boss. Nausukan si Papi. Bumitaw. Okay, what happened? Okay, sa pang-run, mga boss. Dito naman tayo sa side ng ano. Wala, malayo talaga. Lakas, lakas, lakas. Solid yung kala bossing. Too sorry tayo doon, too sorry.
Yeah, mga boski, bali hindi tayo pinalad. Yung pakita ko lang yung reference. 8-3 kami nung ano, nung umaga. Tapos nag-relax na kasi kami nung ano, nung tanghali. Ngayon, nung oras na ng takbo, yan 8-3, di ba? Nung oras na ng takbo, nagbago yung takbo namin. Naging 8. Ilan? Ito yata yun. Yan. Ito yata yun. Yan. Naging 8-5. Ito yun. Naging 8-5 mga boss. Lumbay. Pero okay lang. Sabi ko nga at least sumubok tayo. Ano tayo? Lalaro po ulit kami mga boski kapag may maluwag na oras ulit sa shop. Eh at least yun nga, nakasubok tayo dito. Turn off na natin to. Let's go.
Oo, totoo lang.
<laughs> Ito. Yung kay Aerox, yung kay Aerox. Pakita mo yung trophy, boss.
We are the champion, my friend.
Oh! <laughs> Yung trophy natin sa 2V Open, pakita mo rin, syempre. Thankful pa rin tayo dyan.
First place lang, boss.
First runner-up lang mga boss. Alright.
Hindi, pang yan.
Ma!
Pang-gilid.
Pasok
Pasok na natin yung race bike, baka mauna na.
Boss! Boss! Boy! Putang ina, ayusin mo hawak! Champion niya! Puta, balutin niyo ng ano, cling wrap! Balutin mo ako!
Alam mo kung ano sabi ni Kuya Mama? Pag umulan to, magbabago pa ako ng
Oh! Ayusin mo yan, putang ina! Lagyan mo ng basahan yung ilalim! Ina, ina mo, putang ina! Oo, balutin mo yan!
Champion yan eh!
Babonyo, babonyo!
Yan!
Itali nyo maigi! At baka tumumba, mapilay! Okay na yan, okay na, okay na!